Our God is not only willing, but He is able. Sabi niyo, God is willing, God is able. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Now, brothers and sisters, the other Sunday, nung uh, anniversary sa L A, may isang Canadian priest. Alam niyo ho, yung mga puting pari, sa Brads, matulungin sa mga taga El Shaddai. Ang pinagtataka ko naman, yung ating mga paring Pilipino ang siyang problema natin. Yung nasa abroad. Kaya't panalangin nating lahat sila upang ang tunay na Diyos ang siyang mapaglingkuran ng lahat na tinawag ng Panginoon. Sapagkat sa lahat na panahon, our God is willing. Our God is willing. And our God is able. Tuwi-tuwi na ay ating dinarasal ang Salmo ninety-one. Subalit sa wikang English, tinunghayan ko po, mayroon po siya dong winikang napatunayan kong all the time God is willing. Tingnan niyo po sabi sa Psalm ninety-one verses fourteen to sixteen, it says, "Because He loves me, says the Lord, I will rescue him. I will rescue him." Sabi niya, because He loves me. Ang tanong ay, mahal niyo ba ang Diyos? Totoo? Sino nagsasabing mahal niya ang Diyos? Mahal ng buong puso, buong isip, buong lakas, buong yaman, buong kaluluwa. Amen ba? Pag sinabing buong yaman, lahat nating kayamanan ay para sa Kanya. Amen po ba? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Now, taas ang kamay niyo. Walang ibang hinihingi ang Diyos sa atin kundi ang ibigin siya ng buong buo, hindi hati-hati. Hindi kapag baha, wala na. Hindi kapag wala ng pamasahe, wala na. Kapag buo ang pag-ibig mo sa Diyos, walang araw na wala kang pamasahe. Narinig niyo yun? Okay, makinig kayo. Ito po'y mahalaga para mapatunayan niyo sa inyong buhay ang katotohanan ito. Sa kaharian ng Diyos, tatanungin ko kayo, anong mayroon sa kaharian ng Diyos na wala sa kaharian ng mundo?
Ulitin ko po, huwag kayo maingay. Pakinggan nyo ang aking tanong, sapagkat dito po nasusukat ang pananampalataya ng tao kung totoong tayo'y nakikinig. Anong mayroon sa kaharian ng Diyos na wala sa kaharian ng mundo? Ha? Pag-ibig? Mayroon din pag-ibig sa mundo. Kapayapaan? Mayroon din kapayapaan sa mundo. Ha? <laughs> Hallelujah. O, close up this television. Tatanungin natin itong ating mga, mga televiewers. Kung ako kayo, sasama na ako sa mga ito. Makikipagsiksikan. Kapag nakikipagsiksikan, makikita nyo, tagal nyo nang hinihingi sa Panginoon, ibibigay sa inyo. Amen po ba? Okay. Close up, close up. Tingnan nyo ang image kung bago yata tayo ngayon. <laughs> Wala ba kayo napupuna? Ayan. Ayan ang image ng presidente ng Pilipinas. <laughs> Hallelujah. Purihin natin Panginoon. Hindi, hindi. Kayo naman eh, nagbibiro. Matagal pa yun. Ha? <laughs> Taas ang kamay niyo, taas ang kamay niyo. Makinig kayo. Tatanong kayo uli. Alam niyo ho, ang pananampalataya ay nasa pakikinig. Tatandaan niyo sa pakikinig. Ang tanong ko ay ganito. Anong mayroon sa kaharian ng Diyos na wala sa kaharian ng mundo? Iyan din ang sinigaw nila, buhay na walang hanggan sa Amerika. Subalit, buhay na walang hanggan sa mundo, alam niyo ba? Sa sandali na ikaw ay manalig at manampalataya at tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, buhay na walang hanggan, naririto na sa mundo. Nagsimula na rito, di niyo ba alam yun? So ang tanong ko ay, anong mayroon sa kaharian ng Diyos na wala sa kaharian ng mundo? Sirit na ba kayo? Okay, ulitin ko. Anong mayroon sa kaharian ng Diyos? Anong wala sa kaharian ng mundo? <laughs> Demonyo. <laughs> Ha? Diyos? Ay, mayroon din Diyos tayo dito. Ano kayo? Sumasa atin ang Diyos eh. Di ba? O makinig kayo. Ulitin ko. Anong mayroon sa kaharian ng Diyos? Mayroon. Mayroon. Anong mayroon sa kaharian ng Diyos? Mayroon. Naunawaan nyo? Mayroon sa kaharian ng Diyos. Wala sa kaharian ng mundo. Wala. Salitang mayroon sa kaharian ng Diyos, mayroon. Narinig nyo?
<laughs> Hallelujah. Salitang wala ang mayroon, ang, ang wala sa mundo. Are you following me? Pakinggan sa mas mahalaga ito. If you want to experience the higher kind of life in the kingdom of God, you better be careful with your words. Sa kaharian ng Diyos, ang mga, ang mga taga-kaharian ng Diyos, di mo maririnig ang salitang wala. Laging mayroon. Narinig niyo yon? Isigaw yung salitang mayroon. Ulitin niyo. Tatanungin ko kayo, mayroon ba kayo? Nang ano? Ha? Nang ano? Nasa kamay niyo, tuturuan ko kayo. Mayroon tayo ng lahat na mayroon ang ating Diyos. Amen? At wala tayo ng lahat na bagay na wala ang ating Diyos. Ano ang wala sa ating Diyos? Ano? Ha? Ano ang wala sa Diyos? Kasalanan. Kasinungalingan. Kakuriputan. Wala sa Diyos niyan. Wala sa kaharian ng Diyos ng kasalanan. Wala sa kaharian ng Diyos ng mapagkunwari. Wala sa kaharian ng Diyos ng sinungaling. Wala sa kaharian ng Diyos ng kuripot. Nasusundan niyo ba? Subalit sa, sa kaharian ng Diablo, naroon ang lahat na wala. Nasundan niyo? Oh. Pag may lalapit sa inyo na may hihingin, anong sagot niyo? Lakasan niyo. Ayan, ang mga anak ng Diyos laging mayroon. Amen? Pag tinanong ka kung may pamasahe ka, anong sagot mo? Pag tinanong ka kung may asawa ka, anong sagot mo? <laughs> Okay, sa kamay niyo. Ang tunay na mga anak ng Diyos ay hindi nawawalan. Di mo marinig sa kanya ang salitang wala. Narinig niyo yun? Subalit sa kaharian ng mundo, laging wala. Kaya lahat na tao doon nagwawala. Narinig niyo yun? May hanap buhay na, nagwawala pa. Kaya tuloy, nawawala ng hanap buhay. Walang anak ng Diyos na sumasali sa mga strike, strike.
Amen? Sapagkat lahat na biyaya, kisa piso ang araw na sweldo mo, pagpasalamatan mo sa Diyos. Sapagkat ang napagkakatiwalaan sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan ng Diyos sa higit na malalaking bagay. Amen? Taas ang kamay niyo. Ang tanong sa akin sa Amerika ng karamihan, kapag nakikita yung ating mga tapes doon na pinalalabas sa kanilang mga television, cable T V, ang tanong nila, anong mayroon sa Pilipinas? Bakit ang sisigla ng mga taga? Anong mayroon? Ha? Ang sagot doon, lahat na mabuting bagay galing kay El Shaddai, mayroon kami. Amen? O ang sabi nila doon, may balita doon, nako Brother Mike, umuwi ka na, nakagkakagulo na doon sa bansa ninyo. Mahal na daw ang mabilihin. Alam niyo yung gasolina, tumataas din doon sa Amerika. Hindi lang dito sa atin. Di ba sinabi ko na sa inyo, nasusulat sa Biblia, darating ang panahon ng isang kilong bigas ay isang araw na sweldo. Ang halaga. Walang bababang bagay. Lahat na ay pataas na pataas ang presyo. Subalit sa mga anak ng Diyos, hindi na mo problema dyan. Sapagkat gaano man kataas ang mga presyo, abutin pa rin ng kamay kayamanan ni Yahweh El Shaddai. Amen? Taas ang kamay niyo. Ang sabi nila, paano niya kung mahal na ang bigas? At yung sweldo naman niya hindi tumataas. Yung isang salop, nabibili na lang niya, kalahati. Di problema yun. Di ang kainin niyo, kalahati lang. Amen po ba? Kung mayroon, kumain ng mayroon. Amen? Kung kaunti, kaunti lang. Amen? Kapag tayo natutong masiyahan sa kaunti, dadagdagan ng Panginoon ang ating lahat na pangangailangan. Amen po ba? Okay, you listen to this. God said, because He loves me, I will rescue him. Tandaan niyo yung salitang I will. Sabi niya, ulitin niyo. Pag sinabing I will, iyan ay firm, gagawin niya. Willing siyang gawin. I will protect him. I will protect him. Iingatan tayo sa anumang bagay. Iingatan tayo sa baha. Iingatan tayo sa gutom. Iingatan tayo sa lahat ng mga nangyayari sa ating paligid na hindi kalugod-lugod. Amen? At ngayong gabi, dadalangin tayo sapagkat alam kong God is willing to solve the Abu Sayyaf problem in Mindanao.
Amen? Dadalangin tayo muli na lahat na kanilang bihag doon, kasama yung grupo ng ating kapatid na si Pastor Wilde Almeida, idadalangin natin na sila'y palayain. Kayo ba'y naniniwalang silang lahat ay palalayain? Purihin natin. Purihin ang Diyos. No, ako po ay nasa Amerika, may tumawag sa akin na isang periodista ng wika, ano masasabi niyo ho sa pagpunta ni Pastor Almeida doon sa bundok ng Abu Sayyaf? Ang wika ko sa kanila, ipanalangin natin na ang kanilang sinadya doon ay magtagumpay. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Taas ang kamay niyo. Alam niyo ho ba ang nangyayari sa ating bansa? Iyan po ay isang panawagan ng Diyos na tayo mga Pilipino ay magkaisa na. Iwan na natin yung pagkakanya-kanya. Kanyang relihiyon, kanyang prayer group, kanyang movement, kanyang political aspirations, kanya-kanya ang Pilipino. Kaya hindi umasinso ang ating bayan. Ang kailangan ng ating bansa ay pagkakaisa. And God is willing to help us. Is willing to help us kung tayo magkaisa. Subalit, di, hindi tayo magkakaisa sapagkat may kanya-kanyang layunin ang bawat grupo ng Pilipino. Nasusundan niyo ba? Hindi makuha ng, ng iba't ibang grupo ang makalimutan ang sarili niya. The only way for our country and people to progress if there is, if there is unity. Without unity, there is no peace. Without peace, there is no progress. Tatandaan niyo yan. Kahit sino pang mamuno sa ating bayan, kung hindi magkakaisa ang, ang mga Pilipino, irrespective of their religious affiliations, irrespective of their educational attainment, kalimutan natin ang ating mga educational attainment sapagkat hindi yan ang tinitingnan ng ating Diyos. Sabi sa Biblia, God chose the foolish things of this world to shame the wise. God chose the things of this world to shame the wise. Ang tinatawag ngayon ng Panginoon at pinipili ngayon ng Panginoon ay ang mga taong walang bilang sa lipunan. Mga taong pinagtatawanan. Kung magdamit ay baduy. Amen po ba? Subalit huwag ka, sa pamagitan ng damit na baduy na yan, maraming taong babaguhin ng Panginoon. Amen po ba? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Taas ang kamay niyo. Sabihin niyo, without unity, there is no peace.
Without peace, there is no progress. So it's now time for all of us Filipinos to wake up. Magising na tayo, taong bayan. Huwag natin pahintulutan ang iilan sa ating lipunan naghahari sa ating bayan para sa mga pasariling kapakanan ang siyang mamayani muli. Tayong nakararami ang siyang tumugon sa panawagan ng Panginoon. And God is willing to empower all of us.